Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Ako muli si Loy at welcome sa aking YouTube channel. Um, nung mga nakalipas na mga araw, no, habang tinitingnan ko yung mga comments ninyo at yung mga questions ninyo sa YouTube, um, may nakita ako doon na tanong, which is ang tanong niya ay um, uh, may pagkakaiba ba ang bar sa measure? No, yan ang kanyang tanong. Although sinagot ko na siya through comment, uh, nireply, nireplyan ko yung kanyang comment. However, naisip ko na what if gawan ko na lang siya ng content para mas maliwanag, ano, meron meron tayong visual na ano, kasi baka yung iba same din yung katanungan, ano. Kaya ipapaliwanag ko na lang sa video na to. Ngayon, uh, yes, magkaiba sila, yung measure tsaka yung bar. So meron ako ditong sample. So, napakasimpleng kanta lang, no? Twinkle, Twinkle, Little Star. So ito, uh, inaano ko to sa mga beginners na nag-aaral ng note reading. So ito yon. Ang bar ay ito. Yan, nakikita niyo yung may guhit na yan. So pag isimula dito hanggang sa guhit na yan, yan ay one bar. Yan. Tapos susunod niyan, yan, two, three, four, and hanggang sa dulo. So yung bar, ayan. Ito yun, yung space, no? Yung space na yan. Hanggang dyan sa may barline. At kaya ito ang tawag natin dito ay barline. Yan. From barline, dito sa barline na to hanggang sa barline na to, ito ay another bar. Okay? Ang measure naman, yun yung makikita mo dito sa unahan. Nakita nyo, ito yung G clef, di ba? Ito yung clef. Yung sunod niya, yan yung ating tinatawag na time signature. Kung napanood nyo yung ating mga previous video dito sa ating uh, YouTube channel, makikita nyo yung time signature. So sa time signature na yan, dyan mo malalaman kung ano ang measure per bar. Ano? Example, ito ay four four. Ay, ang sinasabi nito ay apat na quarter notes or four counts, four counts per bar. Ano? So example ito, four four. So one, two, three, four. Yun yung measure niya. Apat na bilang. So four measures, no? Per bar. So re- related sila kasi sa bar nilalagay ang measure. Okay? So ibig ba sabihin, um, Pag four four, eh, dapat quarter notes lang. Hindi naman. So, pansinin niyo dito sa bar number two, di ba? Ito ay dalawang quarter note, so two counts, plus may half note tayo dito. So, ito ay two counts, another two counts. So, kung ibibilangin mo yan sila, ipa-plus mo silang tatlo, at ito ay two counts, two, three, and four. Di ba? So, four pa rin. So, pasok pa rin siya doon sa requirements na four four sa ating time signature. So, yung measure niya ay malalaman natin dito sa unahan pala. So, yung time signature ang nagsasabi kung ano ang measure per bar. Yan. Okay, minsan kung makikita dito, three four, two four, ano, six eight. Kung ano yung sinasabi dito sa time signature, yun ang measure per bar. Ano? Yan. Meron din ako dito another example. Ito ay uh, four bass, ano? Same song yan. Kung titingnan dito, whole note ito. So, ito ay four counts. Automatic yun. After ng four counts, so pasok na agad yun sa measure na to, sa isang bara na to. And then after nyan, tatalon ka na ng susunod na bar, another four counts uli yung ating measure. Okay? Kasi yun ang sabi ng ating time signature. Okay. Sana naliwanagan ng lahat. At uh, of course, meron din po akong Facebook page, uh, Loy Tare. Uh, pa-search na lang po and please i-follow nyo rin po or i-like nyo rin. Uh, may iba rin akong content doon. Um, iba kaysa dito sa uh, YouTube channel. So, see you next time. And sana may, may natutunan kayo sa video na ito. At I will do what I can, no? Uh, para sagutin yung mga katanungan ninyo. At um, ito naman ay base lang din sa mga natutunan ko at uh, aking experience sa music. Sa tagal ng aking um, pagtutugtog at pag-aaral ng musika. Maraming maraming salamat. See you next time. Bye-bye muna.